Morning, guys! Yes! Ito na naman. May panibagong vlog na naman tayo. So, dahil morning na at um, magla-lunch na, it's already ten A M na at papasok na ang aking husband, magluluto na tayo ng lunch at the same time, pambaon niya. Okay? So, magluluto tayo ng bopis. Yes! First time ko ito lulutuin to. Kaya, hopefully like, uh, hope masarapan at ma-perfect ko yung lasa. Okay? Okay? Let's get it! Yes, eto na. Start na tayo sa pagluluto ng bopis. Okay? So, igigisa natin yung atsuete beans or buto ng atsuete. So, ito ginagawa. So, para kumulay siya. Ayan. Dalawa, dalawa lang ano ko, nilagay ko. Ayan. Hanggang kumulay siya. Ayan. Next natin is luya. So, para matanggal lansa nung laman, loob, yung puso ng sa, puso ng saging, puso ng baboy, um, baga ng baboy. Sunod na natin ang ooh, sibuyas. Mm, perfect ang kulay, oh. Pak. Parang malilobot yung ilaw ko. First time ko lang ginamit, malilobat pa. Mm. Parang dilim-dilim dumilim. Anyway, tapos sunod natin is bawang. Yan. Mm, perfect ang kulay. Oh. Ilalagay na natin yung um, pambopis, yung puso ng baboy at baga ng baboy. Ayan. Nilaga ko na pala to mga beshi. Nilaga ko siya sa asin, paminta, at the same time luya para mawala yung lansa. Ayan. So malinis na siya. Kasi ayoko, ayoko kasi hindi siya nilaga kasi ano, baka malansa. Dahil nga first time ko siya lulutuin, para sigurado tayo mga besh. Diba? Ayan. Pero mer- meron sa palengke, nabibili na na nalaga na. Yung, yung sa akin, yung binilan ko sa suki ko, ano, hindi pa, fresh pa siya. So ako pa naglaga. Mm. Paminta. Dahon ng laurel.
Mm. Mm. Patis. Mm. Suka. Lagyan ko ng suka para hindi siya mapanis. At the same time, um, nakakatanggal din siya ng lansa. So, konti lang. One tablespoon lang mga beshi. Huwag masyadong marami. Baka maglasang adobo. Char! Tapos, huwag mo haluin. Hayaan mo siya ma-absorb ng langit, ng nature, ng atmosphere, ng universe, yung suka. Okay? Bumigay na talaga yung ano ko, ilaw ko. Oh my God. Yes, coffee tayo while cooking. Knorr cubes, pork Knorr cubes. Okay, lagyan natin. Then, i-dissolve natin yung, ayan. Sarap sa bopis, nagmamantika eh. Mm, my God, it smells good na. Yung konting sugar. Konti lang. To balance lang yung alat. Ako karamihan, ako talaga naglalagay talaga ako ng sugar talaga pag sa ibang lut-, sa mga karamihan sa lutuin ko. Para, para mag-balance lang siya. Mm. Sarap. Hindi siya malansa. Ang sarap niya. Tama lang siya. Kahit first time kong nilo. Then, medyo nag, natotoast, narinig yung pumuputok-putok na. Pwede mo na ilagay yung carrots. Actually, dapat may labanos to. Dahil wala, sa binibilhan kong suki ko, walang labanos. So, sad to say, carrots lang lalagay ko, tsaka bell pepper. Pero masarap talaga ito may labanos. Pero, nilaban na natin to. Kahit kulang yung ano. Masarap pa rin naman to. Siyempre ako nagluto. So, yan. Mix na natin siya. Kasi narinig ko na yung pumuputok-putok. Ayan, o, diba? Ang ganda ng kulay. Oh, bugs!
Mm, bugs! Mm, perfect! Okay guys, check na natin kung kamusta na ang, ang kung okay na yung lasa or nag-blend lahat ng lasang pinla, panlasa nilagay natin. So, goods. Mm-hmm. Mm. Perfect na perfect mga beshi. Yan, done na mga beshi. Okay na to. Ayan. Okay na to mga besh. My first time recipe ng bopis. Okay mga beshi, thank you ulit sa pagsama sa akin. Have a great day and bye. Um, kindly click and share and like and subscribe and follow me sa TikTok ko and sa YouTube ko, okay? Syempre sa like, like na rin sa Facebook ko. Okay, bye for now!